Xian Lim, isa ng direktor ng horror movie sa Thailand.
Para sa aking balitang showbiz, isa ng direktor sa Thailand si Xian Lim. Si Xian ang nakatoka na magdirect ng horror film na Kumanthong sa darating na April twenty twenty-four. Ayon sa aktor, bukod sa siya ang direktor, siya rin umano ang writer na nasabing horror film na tungkol sa mga burned fetus o mga sinunog na fetus na pinaniniwalaang naghahatid ng swerte at proteksyon kapag inalagaang mabuti. Sinabi pa ng aktor na tila may pagkakahawig ito sa kwento ng mga tiyanak sa Pilipinas pero hindi umano necessarily na mga baby monster o aswang tulad ng tiyanak. Ito umano ang mga ipinanganak na wala ng buhay kung saan dinadasalan ito ng mga monk at ang mga spirit umano ng mga dead child at papasok sa nasabing fetus. Ang nasabing fetus umano ay susunugin at lalagyan ng gintong dahon na Kumanthong Golden Boy at iyon umano ang ibig sabihin noon. Sinabi pa ni Xian na in return, bibigyan ka umano nito ng safety at good luck, ngunit kung hindi aalagaan tulad ng pag-aalaga sa isang bata, mamalasin ka at may mga mangyayaring masama sa iyo. Samantala, inamin naman ni Xian na nape-pressure siya dahil iyon umano ang first time na magiging director siya ng full horror film kung saan kailangan niya raw bigyan ng justice ang Thai methodology at ang authenticity na gusto niyang makuha.